Good day sa atin mga ka-backyard. So for today's video nga ay nagpapagawa na tayo ng ating Poso Negro para sa ating pagbabalik sa pag-aalaga ng native na baboy or crossbreed na native. So eto na mga ka-backyard, nasimulan na nga ang ating pinapagawang Poso Negro, nahukayan na rin. At ang sukat nga pala nitong pinapagawa kong Poso Negro mga ka-backyard ay 5 feet by 5 feet din ang lalim. So magsisimula tayo sa ganito lang muna kalaki. At habang tayo'y nag-aalaga na at habang kumikita na tayo, ay doon naman tayo magpapagawa ulit ng bagong Poso Negro na mas malaki na dito. So ito pa lang ang nasimula namin na project para sa ating pagbabalik sa pag-aalaga. So update ulit mga ka-backyard. At ito na nga ay naasintahan na nga ang ating pinagawang Poso Negro at bubuhusan na rin ang ibabaw nito. So pinaasintahan natin yan paikot para hindi rin naman mag-collapse yung ating Poso Negro dahil ang lupa po dito sa lugar namin ay may halong buhangin po, kaya mabilis po siyang babagsak kung wala tayong nilagay na hollow blocks paikot sa ating Poso Negro. So simple lang itong ating ginawa mga ka-backyard dahil magsisimula pa nga lang ulit tayo. At pag tayo pa pala rin naman at kumikita na sa ating pag-aalaga ay ipapaayos ulit natin itong Poso Negro at magpapadagdag tayo ng bago dyan naman sa katabing space niya dyan. So dyan tayo magpapagawa ng panibagong Poso Negro. At another day na naman mga ka-backyard, sinimulan na nga rin natin ipagawa itong ating bubong para sa kulungan ng ating baboy. So ang plano nga dapat dito mga ka-backyard ay kahoy lang or kawayan lang. Pero nagpumilit nga po ang ating partner na itrasas na nga lang daw po ito para pangmatagalan na talaga at hindi na papalit-palit ng bubong. At itong existing nga po pala na ating kulungan ng baboy ay hindi po ito sa atin. Ito po ay sa kapatid ng partner ko. Na babayaran ko po ito mga ka-backyard once na kumita na po tayo. Dahil hanggang dito po ang space ng lupa ng partner ko, kaya nasakop po namin itong dalawang kulungan ng baboy nila. At hindi na rin naman po nila ginagamit, kaya babayaran na lang po natin ito.
So ito na nga mga ka-backyard, sinisimulan ng gawin ng bubong ng ating kulungan ng baboy. At ito po ang ating kulungan ng manok dati. Babaguhin din po natin itong mga ka-backyard. Pag nakaipon na tayo ay itatrasas na rin natin lahat, pati itong kulungan ng ating mga manok para hindi na po tayo papalit-palit ng bubong. At last maintenance na rin po dahil hindi na po aanayin. So ito po yung dating kulungan natin ng native na baboy. So ngayon ay doon na tayo sa may sementado na kulungan mag-aalaga para na rin po sa biosecurity. At alam naman po natin na hanggang sa ngayon ay may kumakalat pa rin ang sakit ng baboy. Kaya maigi na rin po yung mag-iingat tayo mga kabakyard. So another day na naman mga kabakyard at nalagyan na nga ng bubong itong ating kulungan ng baboy. Pati na rin dito sa may side namin ay nalagyan na rin ng trusses at may bubong na. Pero hindi pa po tapos itong ating ginawa. Ang nilagay pala namin bubong dito mga kabakyard ay yung second hand o yung galing sa bubong namin. Kasi nanghihinayang ako mga kabakyard, yung bubong namin ay luma at itong sa baboy ay magiging bago. Kaya ang ginawa namin ay pinagpalit na lang namin para naman yung aming bubong ay bago. At dito na lang sa kulungan ng baboy ang second hand. Pero yung half lang naman mga kabakyard, pero yung kalahati ng kulungan ng baboy natin ay brand new na yero ang nilagay natin. So ito na ang natapos. So ang gumagawa lang dito mga kabakyard is yung partner ko at hindi na kami naggastos pa ng gagawa ng magtatrasses dahil marunong naman po siya mga kabakyard. So ganito pa kagulo ang ating kulungan dito mga kabakyard dahil nag-aayos pa po tayo. At ito yung ating mga alaga, ayan. So napakagulo pa niya mga kabakyard. At ayun pa ang ating mga breeder na manok. Ito ang ating mga Muscovy duck. So ganito nga lang kabakyard kaluwang yung ating pagkukulungan ng baboy.
At ngayon nga ka-backyard ay halos 70% na natatapos itong ating kulungan ng baboy. At nalagyan na rin natin siya ng bubong. Nalinis na rin natin yung pagkukulungan natin. So magsisimula tayo mga ka-backyard sa isang butas lang muna. Dahil itong kabilang butas ay meron pang nakakulong na ating mga breeder na manok. So once na mag-aalaga na tayo ng pure native, ay tatanggalin na rin natin ito doon at lilinisin natin yan para gawin ng kulungan ng baboy. So ito nga mga ka-backyard ay tapos na talaga ang bubong natin dito at nailagay na natin yung mga bubong dito sa ating kulungan ng baboy. So ito na siya. Nalinis ko na rin yung itong isang butas ng kulungan. At ayan, tapos na ang ating trusses sa bubong. So lilinisin ko na lang itong mga ka-backyard at lalagyan ng chlorine. Ito pala yung likuran natin. Sakop pa din ito ng lote. So ang kulungan pala na ito ay mga ka-backyard ay may sukat na 3 meters by 3 meters. So maluwang na rin siya mga ka-backyard. At ito ang ating native na breeder. So once na makapisayan mga ka-backyard ay lilinisin na rin natin yan at ililipat na rin natin ang ating breeder na manok doon sa may kulungan sa may labas. So ito siya mga ka-backyard. So kulang pa pala ito mga ka-backyard at sasementohin pa namin itong daluyan ng dumi papuntang Poso Negro. So ito na nga mga ka-backyard at nagagawa na siya ng pintuan para sa ating isang butas na kulungan ng baboy. Dahil nga mga ka-backyard, makukuha na natin ang baboy next week. At hindi na rin nga pala kami mga ka-backyard gumastos sa paggawa nito dahil nga yung partner ko na rin ang gumawa dahil marunong naman po siya mag-welding. So pakunting-kunti nga lang mga ka-backyard at matatapos din natin itong ating ginagawang project para sa paglalagyan ng ating baboy o sa ating pagbabalik ng pag-aalaga ng baboy. At ito na po mga ka-backyard, nakuha na po namin ng aalagaan namin baboy. Ito ay crossbreed sa native. Pero ang breed na ito mga ka-backyard ay 25% na lang po ang lahi ng native nito at halos ano na rin siya mga ka-backyard, high 4. Ayan. So ito po ay 55 days. Kinuha na namin siya mga ka-backyard dun sa ating pinagbilhan.
At itong kulungan nga po mga kabakyard ay nilagyan ko ng ilaw at may katol na rin at may nakapalibot na kulambo para na rin hindi naman papasok dito yung mga langaw at mga lamok sa gabi. So ayun na mga kabakyard, nalagyan na rin po natin ng daluyan dito ng dumi. At ang kinuha nga pala natin mga kabakyard ay isang kapon at isang babae. Dahil balak nga po natin na i-fattener itong isa at yung isa ay gagawin nating inahin.
Okay, so
Kung mapapansin nyo nga mga kabakyard ay may kaliitan pa itong nakuha natin at siguradong wala pa ito sa 10 kilos. Pero dahil nga 55 days na ito ay malapit na po itong mabilis sa paglaki dahil ito po ang ideal na age ng mga baboy na mabilis po ang paglaki nila.